Magandang hapon mga Lods, uh, meron na tayong bagong i-share sa inyong video mga Lods. Ito mga Lods, itong motor to mga Lods ay Supremo one fifty mga Lods, Honda. Ito mga problema nito mga Lods ay nausok na siya mga Lods, kaya tinanggal natin yung block tsaka yung cylinder head tsaka piston mga Lods. Ang papalitan natin nito mga Lods ay piston tsaka block mga Lods kasi nagagasgas na yung block niya mga Lods. At nausok na to mga Lods. So yan, makikita natin sa tambutso mga Lods ay Uh, may langis na siyang lalabas mga Lods. Ngayon mga Lods ay sisilipin natin yung block niya mga Lods. Oh. Makikita natin mga Lods, mukhang uh, ano lang siya mga Lods, oh, makinis. Pero kung basta malapitan natin, titignan na yan mga Lods, marami na siyang mga gasgas. Nagkaroon na siya ng gasgas, kabilaan yan mga Lods. Oh. Kaya nagkaroon siya ng usok. At yung langis niya kasi na, na diretso na sa ibabaw, hindi na siya mapipigilan ng piston ring. Ito naman ngayon mga Lods, ang hawak ko ito mga Lods, ay ito yung piston ring niya mga Lods. So, makikita din natin mga Lods, ang dami siyang carbon sa ibabaw. Ayan mga Lods, so, kung makikita na natin yung piston ring niya mga Lods, medyo dikit na siya. Uh, kaya yan, di na sa lapat dun sa block. Kailangan mga Lods, magpapalit na tayo nun. Yan naman mga Lods, ito yung hawak ko ay cylinder head. Karoon na rin siya ng carbon mga Lods, kaya kailangan lilinisin na lang din natin yan bago natin ikabit mga Lods. Ito naman mga Lods, ang makikita niyo mga Lods, yan yung dalawang barbula niya mga Lods. Yan mga Lods, bago natin ikabit yan mga Lods, lilinisin lang muna natin yan mga Lods. Ito naman mga Lods, ito na yung bagong piston mga Lods. Ha. Abangan nyo mga Lods yung susunod nating video mga Lods, makikita natin mga Lods kung paano natin ikabit yung piston.